Ulam pula ha. Ayan o. Hi muna kami ngayon. Parang may rigla yung bubong na to Ito. No? Parang may rigla. Grabe <laughs> ang init. Ciao guys. Ayaw na bumalik dito bay sa Saudi bay. Ayaw na. Bay. Ayaw No? Grabe ang init. Wow. Tatlo yan. Andiyan yung iba sa ilalim. Ano iba? Init. Hirap talaga magharap buhay. Ganito. Ah. Ang pula Bampula, no. Ganda to sa ano? Bahay mo. Bahay nila. Oh, Wala man akong bahay eh. Gulong-gulong. Sarap pag gulong-gulongan no. Oh. Bago pintura gulong-gulongan mo. <laughs> Pero maganda naman tingnan no? Maganda to talaga sa bubong. Kaya lang ano eh, plain sheet. Pero makapal din siya eh, no? Hindi rin basta-basta lumulubog kahit plain sheet lang. Anong oras pa lang, mainit na. Mainit na, anong oras pa. Anong oras pa. 8 pa lang. Lalo na tumamaya. Anong pag-uulan ito maya. Huwag na na. Pag-umulan, di. Bawas well, out to. Ayan, gulto. Ito guys. <laughs> ito yung Arabo. Ah, Kasama okay. namin ano yan. Muray guys. Ano yan, taga Pakistani yata ito eh. Pakistani. Yung <laughs> uh, temporary covered skeletor lang pala itong ginagawa namin

Kita nyo naman, pulang pula. Boysin Quick Dry in Mill. Pero hindi ito sponsor ng Boysin ha. Pero Boysin, baka naman. Go, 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 single day. I'll be making To the system, I don't want to be a slave. I've been doing shit my way, all the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Better see with the negativity. Atayana mga loads na na dinyo So hanggang dyan na lang mga idol. Sobrang init talaga.